Paano i-install ang eSIM sa Samsung Galaxy? Importanteng puntos. Inirerekomenda namin na i-configure mo ang iyong eSIM ilang oras bago ang iyong biyahe at i-activate lang ito kapag nakarating na sa iyong destinasyon. Narinig mo na ba sa isang taong kilala mo na bumiyahe sa ibang bansa at sa kanilang pagbabalik ay napakamahal na ng kanilang bill sa telepono? Nangyayari ito dahil hindi nila na-deactivate ang main SIM. Inirerekomenda naming panatilihing naka-off bago ang iyong eroplano ay mag-take off. Pakitandaan na wala itong kinalaman sa eSIM. Installation. Upang simulan ang configuration, kailangan mong kumonekta sa isang Wi-Fi o mobile data. Pagkatapos ay buksan ang settings, hanapin ang connections, at pagkatapos ay buksan ang SIM Manager. Ngayon naman ay piliin ang Add eSIM upang simulan ang proseso ng pag-install. Piliin ang iScan or QR code. Upang simulan ang pag-install, dapat mayroon ka ng QR na ipinadala namin sa iyo sa screen ng isa pang device o nakaprint na sa isang papel. Ngayon ay scan ito sa QR reader ng iyong gagamiting telepono at maghintay ng ilang segundo habang binabasa ito. Kung wala kang QR sa ibang screen o nakaprint, maaari mong piliin ang Enter Activation Code para magawa mo ito ng manually gamit ang activation numbers. Kapag natukoy na ang plano, pindutin ang Add upang ma-add ito sa iyong device. Kung gusto mong baguhin ang name ng iyong eSIM, i-click ang inyong bagong plano at piliin ang option na nagsasabing Name. Inirerekomenda namin ang example na pangalan ng iyong destinasyong bansa. Matapos ang lahat na ito, ready na, magagamit na ang iyong eSIM. Activation. Ang eSIM ay naka-install na, ngunit ngayon naman ay kailangan mo itong i-activate at inirerekomenda namin gawin ito sa sandaling dumating ka sa iyong destinasyon kahit na nasa loob pa lamang ng eroplano matapos makarating sa inyong destinasyon. Pumunta ulit sa settings. Pumunta po sa connections. At pagkatapos sa SIM Manager, hanapin ang SIM Preferences at pindutin ang Mobile Data. Ngayon, piliin ang iyong eSIM bilang default SIM para sa mobile data. Bumalik sa connections at pumasok sa mobile networks at i-activate ang data roaming na option para i-activate ang iyong eSIM. Ito lamang ang gagawin at ngayon ang iyong eSIM ay active na. Kung kailangan mo ng tulong, huwag kalimutang maaaring makipag-ugnayan sa amin.
Mag-message na kayo at tumawag!